What's up guys, for today's video ay magpapa-PMS tayo ng ating sasakyan. So dahil 10,000 km na yung tinakbo niya, ay kailangan na natin magpa-PMS para alaga yung sasakyan natin. What's up guys, nandito ako ngayon sa Rapid sa Barte. Ayun, ito nga pala yung mga malulupit magka-PMS ng mga sasakyan natin. So dito nga pala ako nagpapa-PMS kasi bukod sa malapit sa location ko, mura at mahuhusay pa yung mga mekanikong gumagawa dito. Bukod doon guys, napakamura. Kasi ang PMS dito ng katulad nitong sasakyan ko, Avanza, is 3,300 lang. Fully synthetic na yung ilalagay dun sa sasakyan nyo. Ibig sabihin, pwede, next change oil nyo is 10,000 km na kasi fully synthetic yung langis na ilalagay. Tapos inclusion doon, pre na yung linis ng mga preno, brake, then mga filters. Check din nila yung mga gulong nyo. Ayan. Lahat ng pwedeng i-check, i-check na nila yan. Inclusion na dun sa 3,300. So ayan, oh. Malinis magtrabaho yung mga nandito. Oh, ayan.
Ito po sir, malinis ko na po yung cabin filter niyo sir. Okay.
Okay. So ayun, nilinis na yung ating aircon filter. Dito kasi chine-check muna nila kung pwede pang linisin or papalitan na. I-ano ka muna nila, sabihin muna nila sa'yo, tatanong muna nila sa'yo kung palitan na ba natin or lilinisin muna natin. So ito naman yung ating engine filter. So ito naman yung ating filter air. So pwede pa yan, malinis pa yan. <laughs> So ayun, 3,300 nila, inclusion dito yung mga air filter cleaning, tapos brake cleaning, lahat kasama na yan. Siyempre, check din nila yung mga bolts and nuts, kung mga may lumuwag ba, may sumikip. <laughs> Oh, ayun. Ang kagandahan pa rito guys, pagkatapos mong magpa-PMS sa kanila, eh meron pa silang free car wash, di ba? Napakalupit. At saka kaya dito na rin ako nagpapa-PMS sa Rapid mga boss, dito sa kasa, eh para nakikita ko kung ano yung ginagawa sa sasakyan ko. Unlike pagka sa kasa kasi, mag-aantay ka lang sa lobby, tatawagin ka lang kapag katapos ng ma-PMS yung sasakyan mo. Para saan naman yan, sir?
Check lang po ng battery sir.
Ah, i-check nyo rin yung battery. Oh, ayun. So ayun guys, i-check rin nila yung battery natin. Kung goods pa ba.
So ayun guys, sabi ni sir is yung battery ko is palitin na. Although hindi ko naman nakikita dun sa gauge ko na lumalabas na yung battery ko ay palitin na. Dito sa kanilang machine na pan-check is nakita niya na palitin na yung battery ko. Pero okay pa naman kung gagamitin ko, hindi pa naman papalitan, hindi pa naman siya pumapalya. So ito guys, base dito sa tool na ginagamit nila sir, pan-check ng battery, eh, nakalagay dito is replace. Ayan, lumabas yung replace and yung details ng mga voltahe pa nung battery ko. So ayun guys, inclusion din sa kanila yung ano, itatop up din nila yung mga coolant, brake fluid. So ayan, itatop up nila kapag ka medyo bumaba na dun sa normal level. Inclusion din yun dun sa package na 3,300. Fully synthetic oil, tapos lahat ng mga preno is i-check din nila yan. So kasama na rin yun. At matindi pa rito, pagkatapos mo magpa-PMS, meron ka pang free car wash. So ayun, dito guys, isasalang naman dito yung sasakyan mo, free car wash. So, napakatindi. Kaya napakasulit pag dito kayo magpapa-PMS.
Ayan guys, nakapila na sa car wash si Abby. Ang bilis lang nila gumawa dito, wala pa akong isang oras na nag-antay. Unlike dun sa ibang kasa na napuntahan ko, ang tagal nila mag-PMS.
Ayun, shoutout na rin pala kay Sir Anthony ng Rapid sa Barte. Maraming maraming salamat sir. Siya yung nag-assist sa akin. Actually, wala akong booking ng PMS sa kanila. Bali, nag-walk-in lang ako, nagbaka sakali lang ako na baka pwede ako makasingit. Ayun, sakto naman na maluwag yung location or maluwag yung mga mekaniko nila, wala masyadong ginagawa. Kaya naisingit ako para sa PMS. Ayun sir, maraming salamat Sir Anthony Rapid Zabarte. So ayun guys, katatapos ko lang magpa-PMS sa Rapid dito sa Zabarte, North Caloocan. So dito nga pala ako nagpapa-PMS sa Rapid. Nung nakaraan nagpa-PMS ako dun sa branch nila sa Mindanao Avenue, kaya lang medyo malayo sa akin, kaya dito na lang ako nagpa-PMS. So ayun, katatapos ko lang, napakabilis nila magtrabaho dito. Wala pa akong isang oras na tumambay, nagantay doon. Tapos na agad kasi marami silang mekaniko na nakaabang doon. Siguro nagkataon lang na kukonti lang din yung nagpapa-PMS na ngayong hapon. Kanina kasi umaga daw, medyo loaded sila. So napataon lang na kukonti na ngayong hapon. Kaya ayun, mabilis lang nila ginawa. Matindi pa ron, pre-car wash na guys. Pagkatapos ng magpa-PMS, pre-car wash pa yung sasakyan mo, di ba? Napakasulit. Ayun nga pala guys, ang binayaran ko doon is 3,300 ang PMS nila. Fully synthetic na yun ha. Fully synthetic na. Tapos <clears throat> Teka lang, may ambulansya. <laughs> Commercial muna, commercial break. So ayun, 3,300, fully synthetic na yung langis na ginamit. So mag-change oil ako next 10,000 km na tatakbuhin itong sasakyan ko. Tapos, ang inclusion ng guys, check nila yung mga preno, yung mga gulong, lilinisin yung mga preno mo, sisikipan yung mga bolts and nuts, syempre yung mga basic, alam na nila yon. Tapos, lilinisin yung mga filters mo. I-advise naman nila kung papakita nila sa'yo kung hindi pa naman palitin, sabihin nila pwede pa naman yan linisin. So makakatipid ka talaga. Unlike sa iba, hindi naman lahat, pero may mga kasa na sabihin nila palitan na, syempre para bumili ka sa kanila ng mga filters. Tapos yung mga coolant mo, mga fluid, itatop up nila yon, free lang din yon. So ayun guys, basta all in package na, PMS 3,300. Kagandaan pa doon, ang lapit lang nito sa akin. Kung dati ko pa to nakita, dito na ako magpapa-PMS eh. So sa mga malalapit dito sa Barte, may North Caloocan, i-waze nyo lang, nasa Facebook yan. Nasa Facebook page din sila. Pwede kayo mag-inquire dun sa page nila. Sa Barte Rapid. Yun, makikita nyo na yan. So most recommended ko yan. Diyan kayo pumunta. Mababait yung mga ano nila, mga mekaniko. Talagang makikita mo pati on the spot, ituturo nila sa'yo yung ginagawa nila, ipapakita nila. So ayun lang guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at hit mo na yung bell notification para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload ko dito. Pakipollow na rin ng aking Facebook page. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye!